Ngayon po ay final po natin ang House Bill 2066. Tatawagin po nating Antonio Molina Bill. No? Ito ay amendment sa kasalukuyang Recognizance Law. Bakit tinawag na Antonio Molina Bill? Ayaw na natin mangyari yung nangyari kay political detainee Antonio Molina na namatay sa loob ng kulungan bilang detenido ng stage 4 cancer. No, kahit hinihiling na niya at ng kanyang mga abogado na i-release siya on humanitarian grounds on recognizance, walang bail. No? Nangyari rin ito kay Tatay Pruding at sa mga elderly and senior citizens at saka sa mga yung pregnant na maralita, ano? Pregnant o may batang nursing mothers.
Sinusuportahan ng Kabataan Party List ang filing natin ngayon ng Antonio Molina Bill. Ang ating panawagan ay ang pagiging mahirap, no? Yung maging basehan at maging totoo sa implementation ng batas na maging reason para makalaya sila. Pero magdadagdag tayo, no, ng special additional considerations sa kanilang advanced age, no, fragile health, and even lahat ng mga pregnant or nursing mothers na ang kanilang continued detention ay nagpo-pose ng health risks. Ito yung nangyari kay Reyna Nasino na kabataan nung siya ay detenido, kung saan dahil siya ay nanganak at continuously hinihiwalay ang mag-ina, namatay ang kanyang anak na si Baby River ng mga ilang araw lang nakalipas. Ayaw na natin mangyari ang nangyari kay Baby River, ang nangyari kay Antonio Molina, at sa iba pang mga political detainees na hindi lang mahirap, no, pero nasa advanced ages na at fragile na rin ang health na maging reason to sa kanilang kamatayan or sa kanilang risks habang nasa loob sila na imprison sila. So ngayon, pakinggan naman natin yung side ni Tatay Pruding, yung kanyang naging experience sa loob ng city jail at paano, bakit dapat urgent na maipasa ang itong legislation.
Nung ako'y nakulong sa city jail, marami akong nakilala na mga bata pa at matatanda.
sa infirmary na doon na dinadala ang mayroong mga karamdaman yung mga nakukulong. Sa loob ng 3 buwan ako sa city jail, napansin ko at nakita ko na anim na katao ang namatay sa infirmary. Kaya sana yung mga kami na mahihirap na dapat matulungan sana na makalaya upang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay na uuwi ang kanilang isa nilang pamilya na nakakulong ay isa ng malamig na bangkay. Kaya sana'y yung mayroon ng karamihan sa naging kakilala ko roon, nakita na maraming matatanda na mayroong mga karamdaman. Kaya sana'y makalaya rin sila ng maaga para makapiling ang kanilang mga pamilya.
Gana po ang suporta ng samahan ng ex-detainees laban sa detensyon at aresto sa proposed bill na ito ng ACT Teachers Party List at Kabataan Party List. Ang tanong namin, what happened to kung sino ang less in life should have more in law?